Good morning, good morning guys. Magluluto po tayo ng paa ng manok guys. Palalambutin natin guys. Pag malambot na guys, saka natin hahanguin guys. Pakukuluan lang natin ng maigi guys. Takpan natin saglit. Yan guys, pinalalambot natin guys. At i-adobo natin ito guys. Pag ito'y malambot na guys. At i-adobo natin, lalagyan natin siya ng rin. Ito po, lalagyan natin guys. Haluin natin guys hanggat mahalo hanggang loob guys. Yan guys, malambot na guys. Papainit tayo guys ng mantika guys. Lagyan po natin siya ng mantika guys. Painit natin ang kawali guys. Lalagyan po natin siya ng sibuyas at bawang guys. Halo na yan guys. Halo-haluin natin guys.
Yan na guys, halu-haluin natin guys ang ating pinalambot na paa guys. Yan po guys, malambot na guys. Lalagyan natin siya ng paminta. Lagyan natin siya ng paminta guys. Sa sangkap Pinoy, paminta guys. Dagdagan natin guys. Halu-haluin natin. Yan po guys. Maglalagay tayo ng Mama Sita's Oy Oyster sauce guys. Nilagyan na, na natin ng suka at toyo. Yan guys. Lalagyan po natin siya ng asukal. Haluin natin guys.
Habang hinahalo natin guys, lalagyan na natin siya ng ito po guys, liver spread guys. Yan po guys, nilagyan natin ng asukal at saka liver spread. Reno, ang tatak ng ating brand. Nilagyan natin ng konting tubig. Yan guys. Hindi na natin nilagyan siya ng kon guys, yung patatas, potato. Guys, simpleng luto lang. Masarap na to guys. At lalagyan po natin siya ng Ajinomoto guys. Guys, yan na po ang ating vetsin na nilagay, yung puti na yan guys. Para magkalasa guys ang ating nilulutong paa ng manok guys. Parang mang inasal ang dating guys. Pinalambot na, malambot na. Hanggang ito ay matuyo guys. Patutuyuin natin ng konti guys. Yan po ang unang niluto namin guys. Niluto ko guys. Maraming maraming salamat sa inyong pagtangkilik ng aking YouTube channel. Please subscribe and God bless you all. Mabuhay po kayo.